Napipilitan ka lang.
Kasi hindi yung for the vlog lang, hindi yung for content lang, hindi porke tinutulungan mo sila ay palaging ikaw na lang yung masusunod.
Ayan, oo. Tinutulungan mo na sila. Totoo.
Nasaktan talaga ako. Pero may gawin ka sa wala, may masasabi at masasabi ang isang tao.
May masasabi at may masasabi sila.
So gawin na lang kung anong gusto mo.
Totoo. Kamusta po mga Kalingap? Magandang araw po sa ating lahat at welcome back po sa aking YouTube channel, Kalingap Rain. At ayun po, kasama ko po ang Keyboys at si Kalingap Rab. Pupunta po kami sa bahay ni Pure Health na pinapagawa. Tatanungin ko po sila anong ma-advise nila sa akin bilang isang bagong vlogger. Puntahan po natin ang Keyboys at tanungin po natin sila. So, let's go! Yun po mga Kalingap, andito naman po tayo kay Pure Hub. Tatanungin po natin siya. Hingan po natin siya ng advice, syempre sa pag-vlog.
Ah, mm. Mm. Unang-una ang masabi ko lang pag nandito ka sa Kalingap, kumbaga sabi nga nila madali na pero kailangan mo pa rin pagsikapan.
Totoo.
Yun nga, tiyaga lang.
Tiyaga lang talaga.
Oo, tiyaga lang.
Yun ang kailangan.
Meron time na pag nagkaroon ka ng basher, parang ang pangit.
Panghihinaan.
Oh, parang doon ka matitesting kung gaano katatag.
Ah, okay.
Yung meron mababasa na hindi magandang comment, magiging motivation mo yun yung comment na yun na pag-igihan mo pa. Kasi kung tutusin, ikaw naman, hindi naman sila, ikaw nandito eh.
Totoo. Totoo.
Ikaw nakakaalam.
Yung
Yun lang, kailangan lang tibay ng dibdib. Yun nga, <laughs> sabi. At saka sipag.
sipag yan.
Ano,
Sipag tiyaga, tibay ng dibdib.
Dumaan kami kung saan saan. Sa Manila, nagsarili ako. Sarili ko lang. Tapos, may sponsor naman, pero hindi pa rin naangat. Napunta kay Kuya Val, halos kulang-kulang 2 taon, naging driver ako dun. Kaya napunta kay Kalingap Rab, grabe. Nandito kay Kalingap Rab. Sobra.
Bro, congrats bro.
Oo nga.
Congrats. Abangan nyo po sa vlog ni Kalingap Rab.
Kalingap Rab, oo.
Papakitan po yung bahay na pinapagawa ni Pure Hub. Konti na lang, matatapos na.
Grabe.
Kailan bro ang blessing?
Ang estimate niya mga third week siguro ng August.
Ay, grabe.
Yun ang estimated ko dun.
Yan.
Para
Yan, hintayin po natin yung mga Kalingap. Maraming maraming salamat bro. Pure Hub, please support po natin.
Salamat po.
Ayun. Thank you bro, congrats ulit.
Thank you bro.
So yan po, kasama po natin si Kalingap Rab at hingi po tayo kung anong po mapapayo nila sa mga bagong vlogger. So yan po, Kalingap Rab.
Kagaya mo.
Kagaya ko, <laughs> syempre, kailangan na kailangan ko yan, lalo na pag galing kay Kalingap Rab. Ay syempre, sa mga Keyboys po, interview din po natin sila. Nandito pala tayo sa church na pinagawa ni Kalingap Rab. Sobrang ganda, sobrang laki. So yan bro, interview lang kita. O anong mabibigay mong payo sa akin o sa mga bagong vlogger?
Ano ba yan? As general or as charity vlogger lang?
As general, o sa charity. Charity na lang kasi charity vlogger yung gusto ko din eh. Katulad mo.
Pag yung as general kasi mas madali compared sa charity kasi sa charity maraming taong involved, di ba? Kasi unlike pag yung personal vlogging lang, sarili mo lang, kahit ano yung vlog mo.
Totoo. Totoo, totoo. Kung anong ginagawa mo, yun lang.
Pero pag sa charity vlog, so maraming involved dyan. Siyempre, unang-una yung beneficiaries mo and may mga sponsors. Ayan, so yun. Sa pagiging charity vlogger, siyempre, importante yung dapat Totoo yung pagtulong mo talaga. Nasa puso mo talaga yung pagtulong.
Nasa puso mo. Hindi yung napipilitan ka lang.
Kasi hindi yung for the vlog lang, hindi yung for content lang.
Ayan, oo.
Dapat masaya ka sa ginagawa mo, masaya ka sa ginagawa mong pagtulong kasi diyan ka magugustuhan ng mga viewers, diyan sila magtitiwala sa'yo, pati yung mga sponsors magtitiwala sa'yo.
Oh.
Eh, dapat tapat ka, yan, honest, para magtiwala din sa yung mga viewers at sponsors.
Yun.
Kung kanila susubaybayan, kapag nakita nila na totoo yung pagtulong mo, honest ka, at yun, syempre, may respeto ka rin dapat sa yung mga tinutulungan.
Oo.
Hindi porke tinutulungan mo sila ay palaging ikaw na lang yung masusunod, di ba?
Tinutulungan mo na sila. Totoo, totoo. Siyempre, tatanungin mo din sila.
Natanungin mo rin sila.
Nice, nice.
Kaya ako, syempre, kung consider ko yung feelings nila, kung okay sa kanila. Bago ako mag-vlog, gusto ko, okay sila, okay din sila.
Okay din sila. Oo. Yan ang Kalingap Rab. Siyempre, kitang-kita yan ng Keyboys na yung pagtulong talaga niya is nasa puso niya. Yun, willing na willing talaga siya.
So, in short, dapat ano ka, masaya ka sa ginagawa mong pagtulong, tapat ka, tapos, syempre, dapat matyaga, masipag.
Ayun.
Kasi alam mo naman, di ba? Kita mo naman ako, grabe yung ano ko, yung time ko talaga.
Kita ko lang yan. Lagi akong, pag sumasama ako kila Kalingap Rab, wala yung pahinga sila Kalingap Rab.
O, minsan, di ko na kayo nga nakakausap minsan yung talagang matagal.
Sobrang
Minsan, bihira lang. Ang ano lang natin, jamming na lang natin pag nagbabasketball tayo.
busy.
Kaya laking tulong ng mga sports namin, bilyar, basketball.
Basketball, yun. Totoo, totoo. Yun mga stress reliever namin.
At least nawawala yung mga ano namin.
Billiard, basketball.
Oo.
Kaya yun, pag may mga nagko-comment or mga nagme-message kay Kalingap Rab na hindi naman nasasagot, sobrang busy po talaga ni Kalingap Rab.
Oo. Kaya may admin na tayo sa page, kaya salamat naman.
Yun, yun. Dahil kay Kalingap Rab, nandito po ako ngayon sa pag-vlog. So yun bro, maraming maraming salamat.
Good luck bro, kaya mo yan.
Oo naman. Siyempre, inspiration ko kayo bro.
Oo.
Maraming maraming salamat bro.
Siyempre.
So yun po mga Kalingap, nandito na po yung kambal ko. Ay, grabe.
Hey!
Ay, eh!
Hey!
Hindi bro, ito short video lang to kasi gusto ko lang humingi sa'yo ng advice kasi bago pa lang ako sa pag-vlog.
Ano? Oh.
Ano yung ma-advise mo sa akin? Pero baka sa next vlog ko, full video, ikaw lang yung kasama ko.
Mm. Ay, grabe. Sige lang bro.
Okay lang ba sa'yo bro?
Walang problema pag available tayo.
Yun, i-set up po natin yan, i-schedule natin kasi sobrang busy ni Papa Joms.
Hindi naman bro.
Sobrang busy. Anong ma-advise mo sa akin? Anong mapapayo mo sa akin bilang bago pa lang ako sa pag-vlog?
Okay.
Yun.
Sa'yo bro, Rain, Kalingap Rain.
Yes.
Di ko alam kung ano ba ako mag-advise sa'yo kasi hindi naman tayo perfectong vlogger. Pero andun, ano lang naman bro, sige lang, pagpatuloy mo lang. Tsaka, alam mo kung ano talaga yung purpose mo ng pagbablog. Opo. Tapos, syempre, paminsan-minsan, may madadaanan tayo ng mga basher. May mga, alam mo na yun, minsan, paano pa ba? Actually, sa pagbaguhan kasi bro, pag may basher, medyo masakit.
Masakit. Na, alam ko na bro.
Alam mo yun, di ba?
Para wala, oo.
So, ganun din ako dati. Nung bago pa lang ako, nasaktan talaga ako. Pero, siguro sa ngayon, dadamdamin mo muna yan. Pero,
Kaya nga. Pero alam ko naman bro na nandyan kayo. Siyempre, nandyan ang lahat ng K-Boy, sila Kalingap Rab, si Kuya Val.
oh bro. Mm. Mm. Oo.
Kaya wala akong problema, okay lang sa akin.
Mm. Mm.
Ayun, bro. Eventually, bro, accept mo na lang na meron talaga, bro.
Oo, totoo.
May gawin ka sa wala.
Masasanay din ako.
Masasanay ka rin. Yun yung term, bro.
Masasanay, yeah, masasanay din ako sa mga basher.
Masasanay ka.
Pero okay lang yun. Basta nandyan naman kayo, okay lang ako.
Oo. Oo, bro.
Maraming maraming salamat sa suporta, syempre.
Isipin mo na lang, bro, na sabi nga nila, ay gawin ka sa wala, may masasabi at masasabi ang isang tao.
May masasabi at may masasabi sila.
So, gawin na lang kung anong gusto mo.
Totoo.
Okay?
Basta makatulong tayo sa iba, yun yung gusto natin gawin. At syempre mag-enjoy. Hindi mawawala yun, dapat mag-enjoy din tayo bilang isang vlogger yun.
Oo. Dapat mag-enjoy, bro. Oo.
Kaya yun lang mga kalingap. Next vlog ko siguro, full video, Papa Joms, yung kambal.
Full video na. Ay, oo, kambal, bro.
Kambal.
Kalingap rin.
Eh!
Eh!
Yun bro, maraming maraming salamat.
<laughs> Bro, basta mag-enjoy ka lang, oo.
Thank you bro, thank you.
Thank you. Hey!
Eh! So yun po mga kalingap, kakauwi ko lang po galing mission. At ganun din po mga K-Boys. Uwi na din po sila. At yun lang po, maraming maraming salamat po sa panonood. At sana po huwag niyo pong kalimutang suportahan Kalingap Rain. At syempre po, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, buong team Kalingap po at ang K-Boys. Yun po, support po natin lagi. Maraming maraming salamat po. Don't forget to like, share, comment, and subscribe po sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. One Kalingap, one family. Let's go.